Ay, Ma, good morning. O, tulog pa yung mga apo mo, Ma. Ngunyan, nag-aano ako, nagpapakulo ako ning munggo. Tapos ito, pampastil ko. Gagawin kong pastil. Ayan. Ayan. Ay, Ma, may gusto akong sabihon sa imo na Ma, magpakusog ka. Padangat mi ikang maray. Mayo na kaming ibang magurang kundi ika na lang. Ma, please. Magpakusog ka tabi. Minsan nasisimbag ta ka. Siguro dahil ano, <laughs> abo ko itong naanggot ka sako. Na iniisip ninda na bastos akong aki sa imo. Pero ang nagiging ulay ta arog kang, "Ma, dai ka na mag-inom, arog kani, arog kaiyan." Tapos naaanggot ka, nag-iiwal na kita. Siyempre, ang rason ko kung pagbabawal sa imo, itong sinasabi mo na dai mi ika bawalon sa kaugmahan mo. Dai ko masabi sa imo diretso na kung tano dai man sa pigbabawalan mi ika makipaghalubilo o makiiba. Ang samo lang itong, ang sako lang, itong dai ka magparainom kasi <laughs> sinasabi mo na kaugmahan mo ito. <laughs> Ang nasa isip ko, Ma, itong <laughs> minsan nagwo-walk out na lang ako na iniisip mo, bastos akong aki sa imo. Pero bakong ibig sabihin na arog yan kaito. Ang ibig sabihin ko, pero dai ko lang sa imo masabi nin diretso na, paano man palan so kaugmahan mi na makaiba mi ikang haloy. Mayo na kaming ibang magurang, ika na lang. Ma, magparahay ka. Gabos na makakaya ko, gigibohon ko. <laughs> Magparahay ka, Ma. Sabayan mo kami na malaban para sa imo. Kaya laban ka, Ma, para samo. Mayo na kami ibang magurang, ika na lang. Padangat mi ikang maray. Kala mo, dai ta ka padangat, sobrang padangat ta ka, Ma.
Gabos gigibohon ko para sa imo. Gigibohon mi gabos para sa imo. Minsan dai kami magkasundo magturugang. Pero padangat mi ika, Ma. Parahay ka. Ma, please. Laban ka, Ma, para samo, ha. Gabos na bulong na mabakalan mi para sa imo, inumon mo, dai mo paglingaton. Sana yung mga bawal, dai mo na po, ano, dai mo na paggibohon. Ang mga bawal na mga kakanon, bawal na inumon, para samo, Ma. Aram ko ining kaugmahan mi ang makaiba mi ikang haloy. Ang kaugmahan ming ini, aram ko iyo man ang kaugmahan mo na makaiba mo kaming haloy. Madangat mi ika, Ma, sobra. Mayo na kami ibang magurang ika na lang. Kaya pinili ko na, ano, <laughs> sorry, Ma, kung kinuha ko tulos sa imo si Angel. Napupungaw lang ako maray. Tsaka habo ko magdakula si Angel na nagdadakula siya, maging iba yung ugali niya. Arog kang ibang mga aki na nagdadakula, dai kaiba ang magurang ninda, nag-iiba ang ugali. Mas dai ko kakayanan, Ma. <laughs> Magparahay ka, Ma. Madangat mi ikang sobra, Ma. Si Angel, Ma, oh. Pinili ko na magpundo sa trabaho para <laughs> mag-arog-arog na lang kani, magtinda-tinda na lang. Pagtsatsagaan ko. <laughs> Kaya ko. <laughs> Kaya aram ko mas kaya mo, Ma. Kaya magpakusog ka para samo. Magpakusog ka, Ma. <laughs> At least, nagpundo ako ng trabaho. Nagtitiritinda na lang ako. At least, babantayan ko yung mga aki ko. Naiiling ko sinda. Magparay ka, Ma. Padangat na kang maray, Ma. Love you. Sabi mo, Mama? Mama Alu? Sabi mo, Mama? Mama Alu? Love you. Sabi mo, Mama? Mama? Love you. Love you, Ma. Ingat ka pirmi. Inomon mo gabos na bulong na ibabakal mi sa imo. Pag tinatawagan ta ka kaya dai ta ka, Ma, makahulay nin tultol. Tapos, Ma, sabihon mo samo kung ano ang namamatian mo. Dai ka masubog magsabi samo, Ma. Mga aki mo kami. Ma. Padangat mi ikang maray, Ma. Pagaling ka, Ma. Pagaling ka, Ma. Sige na, Ma. Maluto pa ako. Love you.